Hi guys, so Merry Christmas sa inyo, no? Sana tumila yung ulan dito sa Batangas kasi sobrang lakas ng ulan, no? So dadalhin natin tong mga finished product natin or itong mga i-unbox natin galing kay Experiment to, no? Pahabol ko lang. Dadalhin natin to sa Cavite sa amin mamaya kasi kukuha lang ako ng ilang stocks dito sa bodega. 2 hours na biyahe siguro to kasi, ay hindi ba, mas mabilis kasi maulan naman, no? Ito yung, share ko lang sa inyo, ito yung isa sa pinakasulit na King Kong na nabili ko sa Arkong Bato. Kay ARC Pyro, ayan. Ilalagay ko dyan. Hindi to sponsor ha, baka sabihin nyo sponsor to. Hindi po, binili natin to sa kanila. Pangalawang bili ko to sa kanya actually kasi kukumpare natin siya doon sa pinagpapagawaan ko ng King Kong. 2 years na ako doon nagpapagawa pero nung nakita ko tong gawa niya, similar naman siya doon sa gawa nila The Great Pyro sa Valenzuela din naman. Pero mas cheaper. Mas mura ang kuha ko dito. Mura na, hindi tinipid. So buksan natin. So po, ano ko muna eh, forward ko, no. So eto na. Basta nakakita kayo ng balot ay Chinese ang dyaryo gamit yan. Gawang arko yan. So syempre alam nila kung saan makakabili ng mga ganyan. So, ito yung gawa ng tropa. Nakita mo manipis. Tapos ang karga nitong laman nasa ano lang 7 to 8 grams. Gulat ako. Tapos medyo tawag dito, matabang na yung timpla nito eh. Compare natin dito. <clears throat> So makikita nyo, ito yung binili kong regular. Dito ako nagpapagawa since 2020 pa yata. Dito na. Ito naman yung kay Marcelo. Pares, lahat tatlong yan sa Valenzuela, lahat gawa. Arkong Bato. Yung Marcelo, okay naman. Nasa tama yung timbang, kaya nilagay natin dyan is loaded. Itong kay ARC Pyro, binuksan ko nasa 12 grams to 13 grams. Ganun ang laman ng ano niya, flash powder. Tapos kaya siya makapal kasi meron pa siyang maliit. Yung sinasabing doble karton, dati akala mo dinaya ka, no? Pero ito may maliit pang triangle sa loob, punong-puno yun ng pulbura. Yun yung sinukat natin, no, hanggang dito. So yun yung magpapasolid ng sabog nito. Unlike dito sa gawa namin, kasi ako nagbalot din ng ganito. Isang fold lang siya, isang papel, triangle mo, buo, lagay pulbura, lagay mitya. Yun na yun. Unlike dito sa gawang ganito, nakita ko to sa gawa sa iba sa Bulacan eh. Kaya niloko nila yung mga taga Bulacan na doble karton daw. So which is, wala namang problema doon, basta tama yung timbang ng pulbura mo. So ito may triangle dito, hanggang dito siya makapal. Same ng chipboard na gamit. Kaya yan, nilalagyan nila ng tape dito para hindi tumapon yung mga pulbura, no.
So, yun lang ang share ko kasi nakita ko yung gawa nito sa Bulacan eh. Which is okay lang naman yung doble yung karton sa loob para mas siksik yung sabog niya. So, I mean, buy ko talaga dito itong kay Experiment, no? So, bumili tayo ng jumbo na whistle rocket. So, ito yung whistle rocket na halo na yung effects. So, ito siya. Ayan, mas mahaba nga yung whistle niya, oh. So, ito, duda ko violet dapat to eh. Kaso ito yung sa wax paper kasi violet, yung ganitong kulay violet daw. Purple pero para siyang green, para siyang yung kulay lumot. Ayan. Sana matesting natin yan mamayang gabi, no? Pati itong King Kong, matitesting ko rin to. Solid. Ito naman yung mga King Kong na regular natin. Kukumpara natin yan mamaya. Ito yung pinakamurang King Kong. Ito yung mas mahal ng 30 pesos. Yung KARC Pyro. 30 lang ang difference niya. Sa isang cube. Ha? Sa isang cube. Yan. So yun lang, na-share ko kasi umuulan. Wala tayo. Di tayo makapag-test pa ngayong umaga. So yun, no, guys. 20,000 ang nagastos natin ngayon, no? Bago magpasko, ito na lang yung nabili natin. Yan na yung 20,000, guys. Yun na yung mabibili mo 20,000. So ito yung ano. Itong isang to, ano to eh. So dito yung 3 minutes na, pero alam ko pare-parehas lang to nung ibang 3 minutes, nirepack lang nila. Wealth Everywhere, the GLK. Tapos ito, bumili tayo nito. 8 shots sa diamond. Diamond na Roman Candle. Kasi mga nandito, mga fountain lang din to guys eh. Pinasabay lang din ng mga tropa yan. Little Elf. 3 minutes. Dalawa yung binili ko. Tapos ito, nakakainis guys. Yung ganito, 500 na isa sa Bocaue. Wala na mabibiling mura. Eros tsaka Cupid. Ewan ko kung after na Christmas magbababa sila. O mataas talaga yan. Ilan lang yung binili ko niyan. Puro 3 minutes yan, no? Talagang 20K yun na agad. Ang dami pang checkpoint doon sa Bocaue. Yan, mabait.
Checkpoint na.
Ah, ito, B7 guys.
Ang dami naghahanap sa akin ito. Doon lang pala makakabili. Ngayon lang nila nilabas yung mga imported kasi na-check na ng DTI. So makikita niyo, imported yung mga yan. Na-rebrand lang eh. Ito, imported din. Ngayon, meron na ako nito yung Roman Fireworks. Ito Neon Sky, maganda. Itong B7, available yung dalawa. PM nyo ako. Lalamove na lang. Tsaka ano, hindi ko na pwede siguro ano to. Yung mga malalapit na lang sa Lalamove. Kasi ito, mini show. Isa lang pala yung mini show niya. Hindi, yung meron pa pala doon. Ito yung bago ng Dragon, no. Dancing Dragon. Matesting nga ito mamayang gabi, ano. Dami nagpo-post ito sa online, eh. Yung napabili ako. Dancing Dragon. Ito lang, wala na. Parang may kulang.
Bit-bit ka pa eh.
Ito guys, tetestingin natin yung karga ng mga to, no. Kasi kumpara doon sa King Kong na nabibili ko, makakapal to. Kasi ito, hindi na natin testing yung tube nito eh. Yung secret niyan, tube. So kumuha ako nitong isa. Ano ba to? Ano? Kabase. Dalawang kabase ni Reden tsaka ni Marapaka. Ito, King Kong, kanino to? Ay, sa Arco din, no?
Asta.
Ito, ito kay ano, kay Ramil.
Hindi, ulitin.
Tama na.
Ulitin.
Sige. Ito, Asta.
Hindi.
Dalawa.
Reden.
Ay, <laughs> Reden, kulay blue.
Yung kulay blue, Reden.
Paparedin kasi, balot mo, iba-iba eh. Niloloko na. Tropa yan, tropa. Kasi ito,
Asta.
kabase din na Hasta La Vista. Naabutan mo ba si Ramil na ano? Sisimula pa lang yung sa Asta. So, hindi mo alam na Ramil pangalan nun.
Hindi pa.
<laughs> Hindi. Ito.
Order pa ako sa kanya. Parang walong cube.
Ito, si kay Papa Ramil, no. Nag-start lang din niya sa pasindi-sindi hanggang nagtanong ng mga tao kung saan nakakabili hanggang sa magbenta na siya. Testing natin yan, kuha tayo. Ito, kuha din na isa nito. Good luck. Merry Christmas, guys. Sindi muna tayo. Isang Heart of the Eagle. Isang Eye of the Eagle. Eye of the Eagle. Diamond Fireworks, Quitis. Distributed by SRC Fireworks. Oh! Eh.
Pwede i-barrage. Dahil maulan ngayong Pasko, no? Testingin natin to, no? Pag uwi ko mamaya sa Cavite, ito Phoenix Fireworks at itong Quiton ni Reden. Ito isang Quiton ni Reden. Testing natin. Regular Quiton ni Reden tsaka itong Phoenix Higad.
Quiton at Higad ni Lester.
Merry Christmas! O, Ter, ikaw video. Hintayin ako. Guys, pinakamurang kwitis na nabili namin sa Bocaue, no? 5 piso lang isa nito. Hindi ko na sinama sa vlog to kasi magagalit na naman yung mga reseller dyan, no? So, binibenta nila to sa online ng 10, 12 isa. Times 2. So, ito, pampiesta. Ganito ginagamit sa piyesta, yung mahina lang putok. Yan, Python Fireworks sa Bocaue din. Piyesta lang talaga yan, boss. <laughs> Putok papap talaga yan, boss. 5 piso. Eh, tigli 5 piso. Konti, maulan eh. Ganda sana magsindi ng malalakas. So, maulan.
Ayos, din nagbabarage din.
Ah, bagal yun.
Ang hirap eh, liit ng butas.
Slow motion yung lipad niya, guys.
Yung ganda.
Tunog pop-up. Pero pwede na, guys. At least maputok nga niya sa daliri. Actually, ganyan karami lang yung legal na ano, ang dami ng kwitis. <laughs> Tangina mo. Yung legal na dami ng pulbor sa kwitis, ganyan karami lang. 0.2 eh. Ito naman, kinargahan namin.
Hindi takbo.
Solid.
Uy,
<laughs> Stick. Puta, butas na naman ang bubong.
Yeah, pwede na yan.
Ganda lipad. Solid. Puta, butas. Kaya pang birthday. Puno. Solid. Usok oh. Pangatlong Eye of the Eagle. Merry Christmas.
Molipad! Molipad ang tag...
King Kong regular. Ito yung pinakamahinang King Kong na binenta sa atin. No? Laman nito, I think nasa ano, 8 grams, 8 grams lang.
Hina ba yun?
Hina. ARC Pyro, King Kong. ARC Pyro, King Kong.
Hina, boss!
Ito yung binili ng subscriber natin, no? Kaya nalaglag pa. 900 daw bili niya yata dito, isang cube. Pero puno, ayan, kita mo. Testingin natin. Oh, punong King Kong. King Kong puno.
Sakit ng impact! Sakit nun!
Tanggal at tutuli. So mga nagsasabi na naninira ng kalsada, private po yan. Dead end po yan. Ayan. Oh. Private sa amin po yan. Sa mga kapitbahay nga, okay lang yan. Oh. Kapitbahay ang mga yan. Experiment lifter. Ito yung bagong gawa. Testingin natin. Whistle rocket. New lifter.
Ganda talaga mitya ni Expire mo.
Napakabagal, no? Ano maganda. Yun, no? Nabati.
Wow! Going straight!
Go, nanay ko.
Ano pa?
And I stick.
Napakausok lang ng whistle, no?
Hindi, pero okay naman.
May silver tail pala, no? Yung silver.
Malakas ba? Maganda sa gabi yan? Titanium, no?
Oo, sa gabi.
Magdala ka sa Dasma.
Wasak ang ano ito, <laughs> wasak ang stick.
Talo kaya yung tail niya? May nalagot no?
Reden, kwiton na puno. Kala nga. Hindi pa tayo dun sa video. So ito, no, mini show lang, no. Ba't hindi mo na pinagdikit? Hindi na, magkahiwalay na. Sabay sisindihan. Bali ito isang, ano ba to? Isang Cupid, 16 shots, tsaka isang Neon Sky Premium Edition. Mahal pa to sa Dragon. Ewan ko ba't binili ko to, no. Golden Rooster. Tingnan natin kung maganda. Baba lang pala yan.
Wow. Taas na. Tingala-tingala na tayo.
Solid pala yon.
Oh.
Yay! Okay na yon. Merry Christmas!
Ay, mataas naman.
Ito sa SM, no? Nanood tayo na sa SM. Pero tumakbo pa ako doon sa likod. Pinakamaganda nga daw kay Mayor. Ayun, oh. Yun na yun. Matagal pa yung fireworks natin.
Nasa likod yung Eric, ayun, oh. Nasa likod, oh.
Ayun, ayun. Ay, saan tayo pupunta?
Tara na.
Wala na, tapos na yan.
Nasa likod nga. Ang ganda.
<laughs> Ando sa likod. Dito na, hintayin natin. Maybe, ano pa yan, malalaki yan. Oh, boom. Size lang yan. Pasensya na guys ha, kasi hindi kami nakapwesto ng maayos dito. Sayang, oh, ganda. Pinakamaganda talaga dito sa taas, ay sa malayo.
Tayo nakikot.
W Aquino siguro to. <laughs> Sisingit ko lang naman sa video to. Ito, imported shells to. Ganda nun. Di kita, sayang. Tapos na. Ay, heart.
Heart. Ganda ng heart.
2 minutes. Dancing Dragons by Dragon Fireworks.
Sulit!
Tagal, sorry.